Bala ng baril. Maliit, ngunit tila buong buhay ang naapektuhan. Isang binatang lalaki ang dalawang taon nang nakakulong sa kanyang katawang wala ng kakayahan pang mabuhay ng normal.
Nakakalungkot din kasi hindi ko na magawa yung mga bagay na gusto ko. Kahit maka ano man lang, hindi ko na matulungan ang pamilya ko. Hindi, si mama na lang nag-aasikaso dito sa lahat. Hindi ko matulungan kahit papaano. Maging isa pa ako sa aasikasuhin niya. Kaya nakakalungkot din. Mahirap. Ganito na lang ako.
Natunghayan natin ang kwento ni Ralph, labing-anim na taong gulang na bedridden matapos itong mabaril sa kanyang dibdib. Sa kabila nito ay ang kanyang ina na patuloy na umaasa na sa bawat araw ng kanyang pag-aasikaso kay Ralph ay magkakaroon pa rin ng himala at mabago pa ang kalagayan nito. Ngunit ganun pa man, isang munting hiling ang ating tutuparin ora mismo ngayong hapon. At sa katunayan, live mula sa Kabit Manito Albay, makakausap natin ang mag-ina na sila Nanay Leia at Ralph. Magandang hapon sa inyo, Nanay Leia at Ralph.
Maganda nga po naman po, ma'am, sa inyo po.
Opo, Nanay, kumusta po kayo ngayon?
Ayos naman po.
Opo, si Ralph po, Nanay, kumusta naman po ang kanyang kalagayan?
Medyo may lagnat, tsaka masakit po ang lalamunan ko.
Ay, opo. Ay, okay. So, yung nararamdaman mo ngayon, Ralph, aside sa masakit ang iyong lalamunan, masakit ang iyong likod, uh, ano yung nararamdaman mo ngayon?
Ah, siyempre po, masaya. Makaka, ano na po ako, makakalabas-labas dahil sa wheelchair.
Ayun. So, ang kahilingan mo ngayon, Ralph, uh, ay isang wheelchair. So, para magamit mo, makakalabas-labas ka. Pero ang tanong ko ngayon, Ralph, simula ba nung mabaril ka, hindi ka, lang, hindi ka man lang nakakalabas ng inyong bahay?
Dati po, nung may nahiram pa po kaming wheelchair, kaso po sira na.
Ah, okay. So, pagkatapos noon, at least nakakapaglabas-labas ka ng bahay at nakakapunta ka sa mga gusto mong puntahan. Pero ngayon, dahil sira na yung wheelchair mo, dyan ka na lang sa loob ng bahay. Kumusta naman, Nanay Leia, yung pag-aalaga niyo po ngayon kay Ralph? Uh, gaano po kahirap, Nay?
Mais naman po, kaso minsan po mahirap po pag nagkakarga ng pagkakarga sa kanya.
Po. Opo. Nay, sa ganyang pong sitwasyon, sino po ang naging katuwang niyo po sa pag-aalaga kay Ralph?
Ako lang po.
Kayo lang.
Tapos yung ano po, yung panganay ko pag nandito po sa bahay, pag-aaral po kasi.
Opo. Kay, kayo lang po at ito pong anak po ninyong panganay.
Opo.
Opo, paano po na yung uh, pang-araw-araw niyo pong pangangailangan? Paano niyo po natutustusan yung pangangailangan po ni Ralph?
Ano po ma'am, umaasa po kami sa papa niya. Nagsusuporta naman po.
Opo.
Tapos po, pag kulang po, nangungutang.
So napakabigat po sa kalooban ng isang nanay na makita po na ganyan po ang sitwasyon ng anak, nahihirapan, pero patuloy po kayong lumalaban, nanay.
Opo, ma'am.
Uh, may mga times po ba na parang tinatanong niyo po si Lord, bakit ganito yung nangyari po sa, mga, sa anak po ninyo, ganyan po yung pinagdadaanan niyo pong hirap?
Opo, ma'am.
Opo. So, kanino ka na lang po na uh, humuhugot po ng lakas?
Sa anak ko na lang po.
Okay. So, kahit mabigat po yung pinagdadaanan, laban lang po na yan, no? Dahil meron po kayong mga anak na binubuhay, meron po kayong anak na tinataguyod.
Opo.
Nay, uh, nababanggit po kanina ni Ralph na ang kanya pong munting hiling ay isa pong wheelchair. Kayo din po ba, Nay, ganun din po yung hiling po ninyo?
Opo, ma'am.
Opo.
Kasi po, ano, hindi siya makalabas kasi pag walang wheelchair.
Opo. So, gaano po na makakabigay po sa inyo ng kagaanan pag meron na pong wheelchair itong si Ralph?
Mm, Malaking tulong po sa amin pag may ano na siya, wheelchair, kasi makakalabas-labas na po siya.
Opo. So, hindi na natin papatagalin pa, no, mga ka-aksyon, dahil itong kahilingan ni Nanay na magkaroon ng isang bagong wheelchair si Ralph, uh, alamin natin dahil makakasama natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Miss Sally Luces, ang Regional Communication, uh, Community Connections Program Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss Sally.
Magandang hapon, uh, Miss uh, Remy.
Miss Sally, kasama ka ng aming team na nagbisita dyan sa tahanan ni Nanay at ni na Ralph. So, kumusta, Miss Sally, ang inyong pagbisita dyan?
Opo, uh, Miss Remy, alam mo ba na habang binabaybay namin ang Manito ay uh, sinalubong kami ng malakas na ulan at uh, madulas ang daan. Sabi nga, ilang hakbang na lang kami ay makakarating na ng Sorsogon. Ito po ay dulo na barangay po ng Manito Albay.
Mm. Mm-hmm.
At talagang nakita namin ang sitwasyon ni na Nanay Lea at ni Ralph Nathan na talagang nakakadurog ng uh, puso. Ah, kanina nga hindi pa tayo nag-uumpisa ay talagang ako ay Napakasakit ng dibdib ko na makita ang ka- kalagayan ni Nathan dahil sabi nga, bata pa siya, ang, ang laki-laki ng pangarap niya sa buhay na gusto niya yun matupad, pero dahil lang sa away bata, nagkaganyan si Nathan. Alam mo, nung nakita ko yung, yung binaril sa dibdib niya, hindi ka makakapaniwala na mabubuhay pa siya. Tapos yung, yung baga niya na naapektuhan, tapos alam mo yung pabalik-balik sila sa hospital. Kasi habang nandito ako, tinatanong ko na si Nanay Leah kung ano ba yung mga karanasan nila at tinatanong ko sila anong nangyari, bakit hindi na makalakad si Nathan. Ang lakas-lakas niya two years ago at nangyari yun November eighteenth, twenty twenty-three at ngayon November eighteenth din.
Opo. At exactly dalawang taon ngayon, Miss Sally.
Yes, uh, nagka, nagkataon talagang, alam mo, mabait ang Diyos, uh, Miss Remy, kasi ito talaga itinutulot ng Diyos na may Ako Bicol Party List na kahit papaano yung hiling ng ating mga kababayan, munting hilig nila na magkaroon ng assistive device na katulad ng wheelchair ay nadadala po ng team natin, ng Ako Bicol Party List at ng Tabang Ora Mismo. Ito yung, ito yung nagbibigay sa ating lahat ng inspirasyon kung bakit kinakailangan nating tumulong sa mga kababayan natin na makikita mo yung sitwasyon na kung baga ikaw, maswerte ka kasi hindi mo siya naranasan. Maswerte ka dahil yung mga anak mo, mga malulusog. Pero nakita niyo si Nathan, yung buhay niya, hindi na siya makapagpatuloy na pag-aaral dahil sa, alam mo yung, hindi mo maintindihan kung maling barkada or maling sitwasyon yung nasmong niya.
Oo. Naiintindihan kita, Miss Sally, ano, kasi
Pero makikita mo yung katatagan ng niya na kagustuhan niyang mabuhay. Dahil alam mo ba, Miss Remy, sa mga nanonood, kung iba-iba lang, kung, kung wala ka ng, ng tibay ng loob, yung wala kang faith na siguro sa ngayon hindi na natin makakasama si Nathan. Kaya isama natin si Nathan sa panalangin na. Sabi ko nga sa kanya, Nathan, magpagaling ka dahil marami pa ang mangyayari sa buhay mo. Mag-aral ka, tuparin mo ang pangarap mo. Nandito nga ako, Bicol Party List.
lakas loob at uh, tibay na ipinag, uh, kinakaya ni nanay itong pag-aalaga dito kay Nathan. 'Di ba? Gusto niya sanang maging isang pulis. Isa 'yun sa pangarap niya na nawala dahil nga dito sa nangyaring aksidente. Pero we hope and we pray na kahit ganyan yung kanyang sitwasyon, umabot yung panahon na sana ay gumaling itong si Nathan at makabalik yung kanyang lakas at maging normal sa muli ang kanyang pangangatawan. Uh, ganun pa man, Miss Sally, ano po yung naghihintay na regalo mula sa Ako Bicol Party List para po sa kanila?
Yes, dahil sa uh, si Nathan ay medyo nahihirapan talaga. Kaya nakikita nyo sa monitor, nandito na, nakaupo na siya sa wheelchair. Binigay ng Ako Bicol Party List, yun yung kanilang munting hiling. At hindi lang yun, hindi lang wheelchair ang ibinigay ng Ako Bicol, kundi makikita nyo din sa monitor na meron siyang bigas, may mga groceries, may diaper, may mga sabon. At syempre, may cash pa din po na ibibigay mula po yan sa Tabang Ora Mismo.
Okay. So, Miss Sally, dahil dyan, uh, ito po, ito po bang kahilingan na wheelchair ay maibibigay agad-agad ngayon para kay Nathan?
Opo. Opo, Miss Remy, nakikita niyo naman po dito sa monitor, nakaupo na po si Nathan. Dahil yung sitwasyon nga niya, kung ikaw ang makakapunta dito sa bahay nila, talagang maliit lang, masikip, wala siyang space gaano. Kaya uh, pina, minabuting upuin na ng team ng Tabang Ora Mismo at ng Ako Bicol Party List si Nathan para maging komportable siya. Kasi medyo talagang hirap siya, nakakateter pa nga siya sa katunayan ngayon. Kaya talagang uh, minabuti na namin na mapaupo na siya sa wheelchair. Ito na po yung ibinigay ng Ako Bicol Party List na munting hiling ni Nanay Lea at ni Nathan.
Ayan, so ibig sabihin, ay yung kahilingan ni Nathan at ni Nanay ay tinugunan na kaagad ng Ako Bicol Party List dahil yang nauupuan ni Nathan ay yan na yung regalo mula sa Ako Bicol.
Opo, ito na po dahil nga uh, hirap si Nathan gumalaw at siya ay sa binuhat ng kanyang nanay uh, para mapaupo dito sa wheelchair para uh, maging komportable na po siya at masanay siya na nakaupo at uh, makausap nating lahat.
Ayan. So Nathan, ano po yung masasabi mo, Nathan, ngayon na yung inyong munting hiling, yung kahilingan mo na magkaroon ng bagong wheelchair ay tinupad na ng Ako Bicol Party List?
Kahit pa paano po makakalabas na po ako. Tsaka hindi na po ako araw-araw nakahiga.
Ayun. So alam mo, Nathan, yung binabanggit mo na kahit papano ay makakalabas ka na ng bahay, yan ay isang magandang balita at magandang, uh, kumbaga, yung kahilingan mo, yung kagustuhan mong makalabas ng bahay ay tinupad ng Ako Bicol Party List. Yan po na narinig namin sa iyo ay isang malaking uh, katuwaan sa aming puso dahil munting hiling na nagbibigay ng katuparan at kasiyahan sa iyong buhay, uh, Nathan. Pwedeng makausap si Nanay?
Ma'am, hello po.
Opo. Nanay, ano po yung nararamdaman niyo po ngayon na Ayan na po yung kahilingan po ninyo. Uh, nagagamit na po ni Nathan, nakaupo na po siya dyan. Ano po yung masasabi niyo po, Nay, sa Ako Bicol?
Masaya, masaya po, ma'am, kasi makakalabas na po siya ng bahay.
Opo.
Malaking tulong po sa amin. Maraming maraming salamat po, ma'am.
Opo, aside po doon sa makakalabas na, na siya ng bahay, uh, medyo magagaanan po na yung pag-aasikaso niyo po kay Nathan.
Opo.
Opo. Saan niyo po na plano unang dalhin ito po si Nathan paglabas po ng bahay?
Sa simbahan po.
Opo, sa simbahan upang magpasalamat. Ano po, Nay?
Opo, ma'am.
Opo. Maraming maraming salamat po sa inyo, Nanay, at uh, kami po ay saludo po sa inyo dahil uh, sa kabila po ng ganyang sitwasyon ay patuloy na minamahal at inaasikaso niyo po itong si Nathan. Maraming maraming salamat po sa inyo, Nanay.
Po, ma'am. Maraming maraming salamat din po sa inyo.
Opo. Sa iyo din po, Nathan, ano, um, manatili kang palakasin mo yung pag, pananampalataya mo sa Poong Maykapal dahil uh, hindi natin alam, ano, baka bukas sa susunod na mga araw ay gumaling ka na, Nathan.
Opo.
Opo. Sa iyo din, Miss Sally, maraming maraming salamat sa iyo, Miss Sally, dahil personal niyo pang hinatid etong wheelchair na regalo ng Ako Bicol Party List. Mabuhay ka, Miss Sally.
Opo, Miss Remy, alam mo, ito ang talagang nagbibigay inspirasyon sa Ako Bicol Party List, sa ating mga congressman, sina Congressman Pido Garbin at si Congressman uh, Chan Chan, na patuloy na magbigay ng pag-asa sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa katulad ni Nathan, na, na, na talagang nangangailangan ng wheelchair upang makagalaw ng mas maayos at matupad din niya ang kanyang pangarap. At doon naman sa ating mga kababayan na talagang, ah, kumbaga, naiisip nyo na wala na kayong pag-asa, pero tingnan nyo na lang ang kalagayan ni Nathan. Ito ay magiging bukas sa ating mga mata at ang ating mga pag-iisip na patuloy na mabuhay at harapin ang hamon sa ating araw-araw. At tayo po ay manalig sa Diyos upang bigyan niya tayo ng tibay at lakas ng loob at pagmamahal ng pamilya ay napaka-importante. Kaya ito po, tanggapin na po ni Nanay Lea ang cash mula po sa Tabang Ora Mismo dahil ang Ako Bicol Party List ay katabang na, kasurog pa.
Ayan. So, ibig sabihin, ka, uh, hindi lang wheelchair ang uh, ipapaabot kina, kina Nathan, kundi meron pang cash para sa kanilang uh, pang-araw-araw na pangangailangan galing sa Ako Bicol at sa Tabang Ora Mismo. Maraming maraming salamat sa muli, Miss Sally.
Sige po, Diyos mabalos po.